Kay Maria. Pero how are you shielding Maria? And of course, how are you regulating yung exposure ng anak mo since bata pa lang siya? And will you be open na mag-endorse din siya? And I know may endorsement na siya, di ba? Pero I mean, ipakita siya, i-share siya sa public. What will be your steps as a mom?
Kung di ko po masagot kung kailan ko siya i-face reveal. Face reveal? <laughs> Kung kailan ko siya ipapakita sa public. Siguro parang ibigay niyo na muna sa akin yun kasi ini-enjoy ko talaga. Ang hirap kasi ngayon eh, lalo na yung AI. Natatakot ako na yung gamitin, di ba, in the future. Kasi maski ako, tayong lahat, di natin alam, ginagamit na yung pictures or may mga na-edit silang videos tas pinapadala somewhere, di ba? So, ang dami. Pero, yun, yes, meron siya mga endorsements and we are very thankful, grateful sa mga brands na nagtitiwala at gusto pa rin siya maging endorser kahit na pata-pata lang yung pinapakita niya <laughs> or mga likod ng, di ba, yung ulo lang niya, puro back shot. Sobrang thankful kami kasi nga may mga bagong pamilya kami ng mga, yun, yung brands na ine-endorse namin. And yun, di talaga po muna. But natutuwa kami kasi pag kunwari may alis kami, syempre hindi mo naman tatakpan lagi yung bata. Pero siguro alam may respeto rin yung mga tao na alam na hindi namin pwedeng i-post o pinapapost or kunwari may biglang nagpicture, andyan yung mga kasama namin makikiusap na wag po natin i-post ha kasi tas nire-respeto naman nila. So yun. Mamaya, papakita ko siya pero no phones. Chareng! <laughs> Hindi. So, yun.
Oh, nasa taas po si Maria.
Lang.
Oo. Thank you so much.
Sa shoot, sa ano, if tuloy.
Yes! Ay, isasama mo siya.
I'm bringing her. Oo.
Ay, wow. Kasama siya sa set pag nagsimula ka ng trabaho this April.
Nasa dressing room lang siya. So, pwede mo siyang puntahan.
Wow. Oh, thank you.
<laughs> Pero i-confiscate ko yung camera mo.
Exciting. Oo naman, oo
<laughs>
Yun ang mga restrictions.
naman. Oo. Hindi kasi, gaano kahalaga nga, di ba, na protektahan, syempre as a celebrity mom, yung ano, privacy, di ba, ng mga bata ngayon.
Alam niyo po, nag-umpisa po kasi yan. Marami tayong kaibigan sa industriya na merong anak. Tapos, yung mga inosenteng bata, pinopost lang dahil gusto ng magulang, dahil syempre, anak, proud. Pero mayroon mga perfect na tao na kung makabash ay wagas. Alam niyo po yun, na parang, syempre bilang isang ina, bilang isang tao, ayoko. Ako pa naman, hindi ako patolera, pero feeling ko baka parang may lalabas na ibang Maja kung i-post ko yung anak ko, tapos may pang perfect na tao na magko-comment ng hindi maganda sa anak ko. Alam niyo yun? So yun yung mga iniiwasan ko. At saka, mga inosenteng bata, di ba? Tapos ibabash. So, wag na lang. Parang hindi ko i-share sa inyo, tapos ibabash nyo lang din pala. So, nag-start yun doon.
Thank you. Oo.
Oo.
Get, totoo. Thank you so
Yun po.